O, are, may tanong din eh. Teka, tok lang sasalmeng.
Ano naman, sus, kayo na naman pumili na yan. Ano ka na naman na yan?
Ay, maganda rin nga para ano, may tanong ako ate, pag pumunta ang jowa mo bigla-bigla sa bahay nyo, ano yung gagawin mo? Kumbaga, kunyari magkakajowa ka, anong gagawin mo? Kunyari, bigla.
Ala, anong gagawin na haharapin ko siya, sasabihin ko'y garnay. Be, ikinaririto na naman. Ikakapangita lang natin ng kabilang araw ay. Ay, kay naman ka na.
Wala naman. Ay, ayusin mo naman ang sagot mo, hindi naman gayaan.
Bakit naman, inay? Ano masama naman?
Wala yata akong alam na gayaan.
Wala naman, inay, wala naman masama sa sinabi kong ayon.
Ay, hindi. Pag, kunyari, kayo magkaka-boyfriend, sasabihin ako po, garni pala, ari pag naging girlfriend ko.
Bakit? Ah. Abay, hindi. Ako'y nagsasabi lang ng tunay, inay. At saka ayoko nung gayan. Lagi-lagi nagpapangita. Na hindi man lang namin namimiss ang isa't isa. Na araw na kaming, kunyari, araw-araw magka-video call, araw-araw magka-text.
Ala, kakaiba ka naman.
Dapat hindi gayon. Dapat magpapamiss ka rin. O di ga, o. At saka wag yung gayaan, yung walang paabi-abe siya. Eh, kita mo naman. Ang kagagaya ako ko tuwing umaga, ay naku po, Diyos ko, gulong-gulo. Dapat medyo ano naman, maganda ako sa paningin, tsaka mutain pa. Naku po, ayoko ng gayaan.
Ala, hindi naman. Yung iba naman, Queen, ay ako na may hindi sang-ayon din sa iyo. Yung iba naman ay natutuwa na sinusorpresa.
Bakit naman?
O, di ka? Pagka, oh, wow! May ano, may bisita pala ako, ganun, ganon. O, yung gayo, maganda yung may pasorpresa rin naman.
Ay, hindi. Ayoko ng gayaan. Ang gusto ko naman ay ano, yung medyo presentable naman ng kaunti ang aking suot. Yung wala ng mga muta-muta. Gayaan.
Ala, kaya lagi ka magtatanggal ng muta. Pagkagising sa umaga, agad ligo. O, suklay, pabango. O.
Oo nga. Eh di dapat pala ako'y nagising na agad ng alas 4 ng umaga.
Kaya namang aga naman.
Abe, malay mo naman eh makapunta day yan ng alas 5 ng umaga eh. Aba.
Ay, ayaw ko naman ng gayaon. At
Oo, eh kita na <laughs> ninyo.
agang-agay na karyanan. Ako naman.
Ay, ako gay may jowa.
Wala.
Oh. Ay, may arita.
Eh, siguro, malay mo nga. Kumbaga, hinihingi lang ang opinion mo, idea mo na, oo.
Ah, opinion ga yan.
Hindi nga, ay ano rin eh, ang tanong nga ay ano, pag pumunta ang jowa mo.
Ah. Oh.
Baka nga alam, may jowa.
Okay naman kayo. Kayo ata hindi masyadong nanonood na aking mga TikTok. Dapat kayo nanonood at kayo listo. Ako'y walang jowa. Kaya kahit anong itsura ko, yan, garna, yan. Oh, bahala kayo na yan.
Kaya ikaw ay laging listo.
Pakatitigan ninyo. Kaya nga, eh, dapat pala
Baka may magkamaling bumisita, dumalaw, manligaw.
sino ka magkakamali? May magkakamali kayo nito?
Malay mo. Hindi ka. Ang siya, kain na muna ng papaya at nagumanda ang kutis.
Parang sila natatakot sa akin.
Ay, paano naman ngigay ng usansya mo?
Abay, ang bait ko kaya.
Lagi ka nakakatakot.